Ayos ah. Malayo po ang nararating. Lamang na lamang yung ano ah. Lamang yung pang-spray natin sa ganyan ano. Malayo. Kesa po yung ano, ayan, oh, tingnan nyo oh. Oh. Okay yan. Ito, pagong-pagong, kapatid, ano daw yan? Kaibigan. Uy, isang magandang buhay na naman mga ka-farmer. Silip tayo sa ating palayan na nanganganib. <laughs> Nanganganib po ang ating palay. Napakaganda pa naman sana. Ayan, medyo ano na po kasi. Ayan oh, tingnan nyo oh. May bumabang maliit na ipo-ipo mga ka-farmer. Dinadapa sila. Pero tingnan nyo naman sana. Ang ganda sana, ang ganda sana. Yumuyuko na pa naman oh. Ah, medyo ano, ayan mga farmer, di na pa oh. Oh, yun ang problema sa sabog tanim. Dapain. Lalo na't kung medyo ang palay ay dikit-dikit. Ayan oh, tingnan nyo oh. Yung sa amin naman kahit papano dahil siguro iniwasan ng hangin, <laughs> hindi gaanong ano. Ito oh. Kabila ito eh. Ayan sa atin oh. Sana ano, ngayong ano pa naman, ayun ito pala, kaya pala tayo nandito. Ayun, nagpapa amoy-amoy tayo ng konti sa ating palay. Tinatawag nilang paamoy. Sa gilid lang po para yung mga atangya ay maiwasan. Huwag masyadong umatake. Kasi milking stage na tayo eh. Milking stage na po yung palay. May laman na, ibig sabihin malagatas na yung ano niya, yung laman. Malagatas. Mga 3 weeks pa to. Aabutan tayo ng ano ah. Ngayong June, ang expected na bagyo daw ay, kasi talagang kailangan na nakasubaybay ka sa <laughs> ulat panahon mga ka-farmer. Ang expected na bagyo daw ay 1 to 2 bagyo ngayong June. So hopefully ay kung magkakaroon man, sana umiwas lang ano, wag na munang maglandfall. Doon na muna siya sa Pacific at umiwas. Kasi ano naman, kawawa naman yung mga magsasaka. 'Di ba? May pambawi sana, El Niño na nga. Tapos kasunod naman eh ulan, kawawa naman. Ganda pa naman ngayon ang palay natin. Ang susunod namin binhi ay LP mga ka-farmer. Ayan, tingnan natin ang isa. Sacrifice tayo ng isa. Ayun, natangya oh, buwisit. <laughs> Timing ako dun ah.
Baka tinamaan na yon. Kaya hilo-hilo na siya. Oh, milking stage na. Oh, ayan mga farmer. Yung tinatawag na milking stage. Oh. Kita nyo yan? Oh. Oh. Malagatas pa lang yung tinatawag. Mas mabilis mag-mature basta't mainit. Yan, oh. Mga pilapil po yan. Sinaano lang kasi hindi na pwedeng pasukin to. Hindi na natin pwedeng pasukin. Ayun din yung kabila, oh. Titira din siya ng ano. I-spray din. Paamoy. Oh, ganyan lang. Ang maganda sa pang-spray namin, sabi ko, tulisan mo lang. Kasi makukontrol mo siya. May mist, pasabog. Meron naman na tutok, medyo malayo ang mararating mo. Ayan, oh, ganyan. So, malaking bagay na po yan. Iikutan kada pilapil. Oh, ayos ah. Malayo po ang nararating. Lamang na lamang yung ano ah. Lamang yung pang-spray natin sa ganyan ano. Malayo. Kesa po yung ano, ayan, oh, tingnan nyo, oh. Oh. Okay yan. Iikutan niya yung bawat pilapil. Oh. Ayos pala. Uy, kinakabahan mga ka-farmer. Sayang ito. Alam mo, ano, excited pa naman ako dito. Excited ako dito. Sana wag naman. Shout out kay Mark Salonga. Ayan, Mark Anthony Salonga. Brother, ito yung palay natin. Kinakabahan ako, brother. Ang ganda pa naman, oh. Tingnan nyo naman. Yun ang problema sa, ano, sa sabog. Ang hirap kasi, ano lang siya mga ka-farmer. Tawag dito. Nakapatong lang. Nakapatong lang eh. Nakapatong lang po yan. Hindi siya kagaya nung ano mo, tinanim mo, medyo ang ugat mas ano. Pero yun nga ang sabi nila, kailangan makompleto mo yung sustansya like phosphorus mga ka-farmer, yun naman nagpapaganda ng ugat ng palay. Lalo na ta nangyari, may laman na yung palay mo, bumibigat na siya. So parang may humihila na pababa. Plus yung hangin pa, eh talagang ano, eh kung mabigat pa yung palay mo, talagang dapain ano. Tapos mataas pa. Ito pa namang SL, mataas ito. Mataas po. Iba-iba kasi ang palay. Ayan, tingnan niyo, matangkad siya. Matangkad. Kaya sa tag-ulan, ang tinatanim mas mababa. Kagaya ng LP534. Kaya lang, ang nakuha natin ay 937. Kasi, yun lang po daw ang available. Kaya, tiis-tiis na muna tayo.
Tingnan nyo naman, oh. Ito, pagong-pagong, kapatid, ano daw yan? Kaibigan. Kaibigan kulisap. Ayan, nandun na siya sa second pilapil. Sabi ko kung maubos yung kwadro kasi brand po yun mga ka-farmer. Same din naman halos ng aming ginagamit na Lannate. Kaya lang naubusan ako, sabi ko ubusin na natin tong kwadro na to at sayang din. Tapos ayan ang update sa dahon. Yung update natin sa dahon, kulay po ng dahon mga ka-farmer. Green na green pa rin naman. So sabi ko nga kay Allen, mga ilang ano pa, ilang linggo, siguro mga 2 weeks. Kung sabi mo kahit 10 days tapos makita natin na green pa rin siya, ibig sabihin ay magiging malaman yung palay natin most likely. Kasi syempre ibig sabihin nakakapag-process pa po yung ano, yung palay ng pagkain. Ayan oh, hanggang dito na yung laman, oh, nakayuko na. Yung mga nauna po. Ang aabangan natin dyan, yung sinasabi nilang yung batok, yung dito na magkalaman pa po yung banda dito sa dulo. Itong ano, uhay na yan. Pag yan ay nagkalaman, ibig sabihin tayo po ay jajackpot. <laughs> Kasi mostly nahihirapan daw pong palamanin talaga yan mga farmer, yung dulong yan. Yung batok na tinatawag, ano, ito yung part na yan sa may unahan. Eh, kalimitan, yan po ay ipa na. So, tingnan natin, ano. Kasi ang ginawa natin eh, ano na, yung buntis na po siya nung naglagay tayo ng potassium. At dalawang bag ang linagay ko dahil nga sinusunog po yung ano dito, dayami. Yan ang nakaugalian nila, which is mahirap pong baguhin kasi syempre ayoko din namang ako ang masunod sa lahat ng bagay, no? So binabalanse ko din, baka iwanan tayo ng ating tagapag-alaga. Pero unti-unti na ano, kung kaya naman sanang araruhin kasama yung dayami, mas maganda. Kasi yung sustansya ay ibinabalik mo uli sa lupa. Kaya lang, sabi nga nila, mahirap daw po araruhin pagka ano, pagka maraming dayami. So ito naman ang katabi natin. O, tingnan niyo po ang kaibahan, ano, madalang ang bunga. O, yan po yung 216. 216 siya. Compare dito, tingnan niyo naman po ang kaibahan. O. Halos lahat ganyan.
Kaya sana itong katabi ko makumbinsi ko mag-hybrid. Malay nyo maganda po ang anihin natin at makumbinsi po sila. Ngayon may drum seeder na hindi na po iisipin na oh, mahal ang winhi, marami ang gagamitin. So sa drum seeder po, baka gumastos lang tayo ng 30 kilos sa isang ektarya o 25, mga ganon. Tingnan natin kasi 45 na yung <laughs> in-order ko. Naniguro ako eh. Tatlong bags. Medyo mahal na rin po ang kuha ko kasi nagmahal na daw. So ganun talaga. Kasi na ano, in demand na yung ano ngayon. In demand na po yung ano. Tingnan natin tong SL kung maganda rin naman ang anihin, eh, aanuhin natin yan. Pwede rin naman natin i-alternate na LP tapos sa SL. Pero sa tag-init po, ang balak kong itanim ay 2096 ulit. After this rainy season, ano. 2096 po ulit Longping mga ka-farmer kasi maganda yung ano, masarap yung bigas niya. Tingnan nyo ito, pahinog na oh. Ayan oh. Ayan, pahinog na rin. Mga nauna. Mga unang labas. Ito peke, ito peke. Wag po natin paniwalaan yan. Peke yan. <laughs> Nasaan ba yung mga nauna? Payuko na sila eh. Payuko na. Yung mga nauna. Pero yung may mga itim-itim mga farmer, yung nasa lubong ng sinalubong ng ulan. Yung iba kalalabas lang. Sana malaman ano. Pero mukha naman eh. Kasi nayuko naman po agad. So ayan po ang update natin sa ating palayan mga ka-farmer na nagdidelikado. <laughs> Maganda sana, sabi ko nga, hindi naman natin mapipigilan yung kalikasan na Diyos ang nakakaalam niyan mga ka-farmer. So pag-pray na lang natin na sana ay huwag naman po tayong matamaan ano. Sayang eh. Ating mga trabahador. Oo. <laughs> Abangan nyo ang aming buhos. Ito singit vlog lang naman ito para yung mga mahilig sa palay at yung mga hindi mahilig gaya ni Brother Brother Maynard Villones. Sabi niya, brother, skip ako sa palay kasi sabi niya, bawal sa akin ang kanin. Siguro subconsciously parang wala akong interest talaga sa palay. Gawa ng <laughs> hindi nga daw siya nakain ng ano, bawal ang kanin sa kanya. So ayun. Pero ayun, sa mga mahilig sa farming, syempre nakikita naman po ninyo, no. Ang ganda. Si ano, si Tito John Tapnyo, ayan, Tito. May nagpapatanim din po sila, nagpatanim daw sila ng hybrid dito sa Arayat, sa San Mateo. Ang kaunti daw ng inani. Sabi ko, tita, kasi ganito yan. Yung hybrid na palay, yung iba pong mga sabihin mo ng makalumang farmer, ayaw nilang subukan yan kasi mababago yung kanilang sistema. May ibang sistema po kasing sinusunod sa hybrid, pero malaki ang aanihin mo pag nasunod mo yon. So ito nga, sabog tanim lang po eh. 'Di ba? Nung last time naka 141. So okay na okay. Kaya lang, yun nga sabi ko, paano gaganda yung palay kung sa umpisa pa lang eh laban na yung loob ng farmer. Nakakondisyon na yung isip niya na wala nang aanihin dyan. Eh di ba? Yun. Yun ang umpisa doon. Pero kung excited yung farmer at nakita niya na, oh, kaya naman pala, try natin, di ba? So, iba naman ang magiging resulta. Basta sa umpisa, laban na agad, wala na mangyayari yun. Wala na pong mangyayari. Ayan. So, at least may update tayo. Madamo ng kaunti. Sabi ko, mag-ano tayo. Hindi kasi kami gumamit ng pre-emergent herbicide dito. Kasi si Tatay Bong, ang inaano niya, patubuin na muna yung mga damo saka babanatan. So, subukan natin ng pre-emergent na doon pa lang sa pagpatubo, masupil mo na. Tapos yung mayroon man lumusot, saka mo tirahin naman. Para konti na lang po ang aming papatayin na damo. Okay na yan. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po at happy farming. At hopefully ay huwag naman po kaming masalanta ng masamang panahon, ano. Kahit thunderstorm po kayang dapain itong palay. Malakas po na thunderstorm tuwing hapon. Ayan oh, kahapon lang yan. Ayan oh, kahapon lang po yan. Yun lang, patay tayo. Isang kaban yan. So, ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat at magandang buhay.